Dear Doctor Love, sumulat po ako sa pagbabaka sakaling kahit hindi tungkol sa puso ang kasalukuyang gumugulo sa isip ko, ay mabigyan niyo pa rin po ako ng payo. Gusto ko pong ikonsulta sa inyo ang pagkalito ko ngayon sa aking career. Tawagin niyo lamang po ako sa pangalang Mike, thirty-two years old. May maayos na buhay naman po, maayos na nakakasuporta sa mga magulang. Masasabi ko rin pong maayos nila akong napalaki. Wala po akong ibang hinangad kundi mapaayos ang pamilya namin at masuportahan po sila ngayong may edad na po sila. Sa tagal ko sa industriya ng trabahong napili ko, Doctor Love, naabot ko po ang posisyon na ni minsan hindi po sumagi sa isip ko. Ang akin lang po naman kasi lagi ay maging sapat sa kung anong meron at galingan sa kung anong ipinagkatiwala sa akin. Ngayon pong narito na ako sa posisyon na tinutukoy ko, may tatlong taon na rin po. Nagsimula po akong makaramdam ng duda, pagod, at kung ano-ano pa na nakapagpapalito sa akin. Ang main concern ko po rito, para bang gusto kong alisan yung posisyon kung saan ako po na-promote. Yung posisyon na naabot ko po ngayon. Ang pakiramdam ko po kasi ay hindi ko na-fulfill yung posisyon. Para bang hindi ko siya nabigyang hustisya sa loob ng mahigit dalawang taon. Para bang hanggang ngayon, kahit na magtatatlong taon na akong nakalubog sa partikular na posisyon na ito, para bang hindi pa rin pala ako ready. Ang sabi ng mga kaibigan ko, wag daw po akong umalis at sayang naman. Ibinigay sa akin ang posisyon na ito, ibig sabihin may tiwala sa akin, kaya ko at kaya kong gampanan ito. Naisip ko rin po kasi, para bang mas okay na ako sa posisyon ko noon. Sumusunod lang sa leader, pero masaya. Walang pressure at sumasahod pa rin naman. Kaya nga lang, nanghihinayang naman ako sa sahod. Doctor Love, tingin niyo po ba, dapat ko bang pakinggan ang sarili ko at mag-step down na? O kailangan ko lang pong pahinga sandali? Para rin po kasing hindi na ako masaya at puro stress na lamang ang natatamasa ko. Maraming salamat. Mike ng Antipolo City.
Maraming salamat, Mike. Merong uh, bahagi sa sa pelikula ni Spider-Man na <laughs> kasabihan, di ba? With power comes great responsibilities. Tama ba yun? With power comes great responsibilities. Ibig sabihin, Mike, ay uh, habang dumadami ang kapangyarihan na iniaatang sa'yo, mas maraming expectations, mas maraming uh, inaasahan sa'yo. Sa aming uh, industriya, sa broadcast, ganyan din ang nangyayari. Kapag ikaw ay nakagawa ng medyo may pangalan na nakikilala ka na ng tao, the station expects more from you. Kasi kilalang kilala ka, mataas ang expectation ng kumpanya sa'yo, at bibigyan ka ng mas dagdag na responsibilidad. At siyempre, normal naman yan, pag binigyan ka ng dagdag na responsibilidad, mas dagdag din yung kikitain mo. Aminin natin yan. I remember when I was in the U S, alam niyo, sa Amerika, walang Jun Banaag doon, walang, walang, <laughs> walang Ted Failon doon, walang, walang mga popular na pangalan doon. Pantay-pantay lang tayo. Um, when I left the Philippines in nineteen eighty-six, eighty-seven, eh, medyo malaki na ang pangalan ko rito noon. Nag, uh, nag, uh, T V patrol na ako ng weekend. Pagdating sa Amerika, <laughs> di na ako kilala. <laughs> Di ba? So, you start from scratch. Trabaho ka kung anong trabaho mayroong available. At isa sa mga pinasukan ko nung araw ay maging salesman ng isang uh, computer manufacturing company. So, pag sa sales, pag nakabenta ka ng maganda, <laughs> eh siyempre, alam niyo naman, Pilipino, magaling mambola, magaling mag, magpasakay, <laughs> di ba? So marami ako mga nabola nung araw. Yan. And tumaas ang sales ko. So, tuwang-tuwa ako dahil yung, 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 uh, yung quarter na yun, tumaas ang aking sales. At napuna ako ng management. At sapagkat tumaas ang sales ko, ay yung next meeting namin, itinaas naman nila ang quota ko. Pag na-meet mo yung quota na yon, itataas uli yan. So, ganun po ang buhay natin. The more they give you power, mas may kaakibat na responsibilidad. Bakit ibinibigay ang power na yan? Sapagkat alam nilang pakikinabangan ka.
Alam nila, Mike, na may kakayanan ka at kakayanin mo sapagkat nasa iyo ang, ang uh, character para sa isang mahusay na leader. Kaya bibigyan ka nila ng responsibilidad. At kapag binigyan ka ng responsibilidad at ng power, kaakibat niya ng dagdag na sweldo na pakikinabangan mo naman. Now, ang problema sa atin dito, when I was younger, trabaho ng trabaho, trabaho ng trabaho hanggang sa feeling mo burned out ka na. At pag burned out ka na, hindi ka na magiging productive, Mike. Tingin mo eh, masyadong, masyadong sunog ka na dyan sa trabahong yan at gusto mong magpahinga, gusto mong tumigil sandali. That is why tayong mga trabahador ay meron tayong vacation leave. Kami, meron kaming vacation leave. Pag naubos namin ang vacation leave namin at umabsent kami, wala na kaming sweldo doon sa aming absent na yon. Sa akin, at my age, Mike, eh nagpapasalamat ako sa management namin dahil binigyan pa rin ako ng vacation leave. Di ba? Ngayon, kung sakali man na kailanganin kong magbakasyon at ito, Mike, ang tandaan mo, ha? Habang tayo'y nagkakaedad, lalo nating kailangan ang panahon para sa ating sarili. That is why I always take time para makapagbakasyon, makakita ng ibang lugar, makapagpahinga, mawala ang stress, yung gigising ka sa umaga nang hindi mo iniisip na may programa ako sa gabi, may taping kami sa araw, ano, babad ka sa, babad ka sa ilaw, babad ka sa camera, babad ka sa radyo. So, gusto ko yung ma-relax, mawala yung stress, and you deserve that. You deserve that. Mahalaga sa isang tao ang may panahon para sa kanyang sarili. Hindi maaari yung trabaho lang tayo ng trabaho. Kinakailangan magkaroon ka ng panahon. Kagaya nga niyan, sa April twenty-three hanggang April twenty-eight, limang araw din akong mawawala. Pero itinaon ko na merong weekend para hindi matagal ang absent ko sa programa. Di ba? Magpapahinga kami sa South Korea, manginginain, magpapalamig, and, you know, may time para magdasal at mag- mag-unwind. So, once a year, kinakailangan natin yan. At kung hindi natin gagamitin ang mga pagkakataong yan, mababurn out ka talaga sa pagtatrabaho. Tandaan mo lamang, Mike, marami sa mga nakapaligid sa iyo ang gustong agawin ang posisyon mo.
sapagkat kaya nila. Ikaw, nandyan ka na sa posisyon mo at alam ng company na kaya mong ibigay ang mga expectations ng boss mo sa'yo sapagkat malaki ang tiwala nila sa'yo. Ang kailangan mo lang ay panahon para magpahinga, mag-unwind, para pagbalik mo sa trabaho, fresh at refreshed ang pananaw mo sa kapaligiran. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Doctor Love.